At eto na nga guys, after one thousand years, naghihintay pa rin kami ng aming food.
Mama.
Po.
Ito.
Ano po? Ang sinasabi nga po pala ni baby dito guys ay yung mga penguin na nakikita niya. At eto nga pala, nandito kami sa may tabi ng napakalaking aquarium na kung saan ay makikita mo ang mga penguin. Ayan, nandito nga pala sa tabi ng aming table na kung saan sa resto na aming kinainan. Ayan, at mukhang gutom na nga talaga si baby sa kakahintay ng aming food. At para nga hindi maboring si baby sa kakahintay, heto at picture-picture muna.
Tingin doon, oh. Ayun.
Hi,
Dito ah.
One, two, three. Tick, tick, tick.
Ah. Ikaw na lang, solo ka.
Pose. Again. Tingin dito, baby. Ang cute talaga ng baby ko. Marunong nang umaura. Oh, may papikit pa. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!